Okay, uh, magandang hapon, R S one fifty. Uh, tinignan natin kasi palyado daw pag umaandar at pag uh, na putok-putok at humihina yung uh, starter niya. Yan, oh. Humihina ang start at ang mga ilaw at ang busina. Ngayon, check upin natin. Paandar mo nga para malaman. Uh, tutok sa aking mga videos at huwag kalimutan mag-subscribe. Titignan natin kung anong sira. Yan. Simulan na natin mga lods. Ngayon, uh, titignan natin ang charger ng battery kung malakas ba ang ano niya, karga. Malalaman natin yan dito sa voltmeter. I-set sa o direct current uh, sa twenty volts. Titignan natin kung kumakarga. Yan. Ang pula sa positive, ang itim sa negative. Yan. Uh, sige, revolution mo nga, Noy. Yan, oh. Nasa nine point eight seven lang. Yan. Up, luway, luway. Hindi siya bumabangon yung karga niya, yung voltahe. Uh, posibleng sira, uh, para malaman natin, uh, matagal na rin yung battery niya. Papalitan natin yung battery at pag uh, renib natin at hindi pa rin bumabangon yung kuryente, uh, posibilidad pwedeng stator yung may sira niya. Alright mga lods, papalitan natin ng battery muna. Yun, uh, chinek natin, tinanggal natin yung battery, chinek natin. Yun, nasa eleven point eighty na lang siya mga lods. Ibig sabihin leak, uh, weak na yung battery niya. Dapat mag twelve something siya eh. twelve point eight, twelve point five, yun ang magandang buhay ng battery. Papalitan na natin to mga lods. Yun, kumuha na ako ng bago. Yan oh. twelve point something na siya mga lods. Yan, kakabit natin to. Yan oh. Revolution mo nga. Sige.
Hindi siya tumataas. Yun, kaya pala hindi bumabangon yung multitester natin, uh, yung voltahe niya, yung kuryente, dahil uh, chinek natin yung binaklas natin yung stator, na find out natin na yun, yun oh, sunog. Uh, stator ang problema nito, kaya nalulobat yung battery. Pag lobat ng battery niya, uh, pumapalya na to at humihinto. Mahirap ng paandarin yun. Uh, magpapapalit tayo nito ng stator mga lods. Ito ang sira, nakita na natin. Uh, hindi yung regulator, kaya pala mahirap siyang kumarga mga lods. Yan. Alright, standby lang at papabili tayo ng stator. So ayun mga lods, uh, ito nga yung sira nitong R S one fifty natin na tinoubleshoot ngayon. Ito, sunog yung stator niya, kaya pala hindi bumabangon yung uh, regulator niya. Tinitignan natin sa voltmeter o doon sa uh, multimeter natin. Yan, ito, magpapabili tayo nito mga lods. Ngayon na uh, Lodi, uh, medyo pahirapan ang paghanap nitong pyesa. Uh, medyo nagabihan na tayo. Uh, nakuha yung replacement lang ng pang C B one ten. Ngayon gagawa lang natin ng paraan para uh, magamit siya. Kunin lang natin yung pulser o kaya yung C K P sensor nitong dati at i-convert natin dito. Ngayon kinonvert na natin yan. Ang coding ng uh, wire niyan ay ang uh, puti na may stripe na dilaw at blue na may stripe na dilaw. Yan, dito. Kinonekta natin at yung dating sakit nitong dati, dito nang kinabit natin yan. Tignan natin kung gagana kasi pareho na lang naman siya na two, four, six, eight, ten, twelve, twelve. twelve ang coil niya, eight coil, eh, twelve coils. Uh, tignan natin kung gagana. Kakabit natin mga lods. Okay. Okay, uh, moment of truth. Tetestingin na natin mga lods yung conversion natin. Tignan natin kung gumagana o umaangat yung voltahe. Pandar mo. Sige, revolution mo. Okay. Okay mga lods. Sabay. Okay na mga lods, uh, umaangat na yung voltahe niya. Yan o. Uh, pwede rin pala yung pang C B one ten, uh, i-convert natin sa uh, R S one fifty. Babalik na lang natin ang mga flarings. Areglado yan mga lods. Yan. Yan, lakas ng karga niya, no?
Ayos na. Binalik natin yung dating switch. Yan o. Naka-on. Yan, nilagyan natin. Kasi kung mag-aberya. Alright, eh, babalik na natin yung mga flarings mga lods. Okay na, sir.
Sige, salamat po.
Ayan. Okay na, medyo nagabihan kami kasi mahirap hanapin yung pisa. Shoutout nga pa kay sir, ah, mayari.
Naka, naka-post na ako.
Isa na yun. Oo, nakapost na.
Nag, nag-comment na nga ni si ano.
Mga gamit na bukas.
Oo. Pasabak naman sana.
Shoutout, uh, Idol Jun.
Yeah, thank you.
Okay, salamat.
Eh,
Lakas na ng ilaw.